Kami rito dahil uh, umiikot kami para, kasi kung hindi nyo narinig kanina, kontento na ako sa aking lalawigan dahil napatahimik ko. Tumutulong ako sa lahat ng mayors dahil nung presidente ako ng Mayor's League, tinanggal ko lahat ang graft and corruption, hindi masara lahat ng accounting. So tinanggal ko lahat ang graft and corruption, nag-iwan pa ako ng forty million. Nagpresidente ako ng Councilors League, puro utang. Tinanggal ko lahat ang graft and corruption. Ang dami namin natulungan na bayan, mga nabagyo, nasunugan. Nag-iwan pa ako ng isang daan milyon ang cash. So, ganun ako mag-ayos. So, ngayon, tumutulong na ako sa ibang lugar, kaya yung modernization program, ako na nagkapital lahat. Billions! Dahil daming jeep, electric jeep, motor, electric tricycle, electric motorcycle. Ako lahat magpipinance. So, para sa tulong ng mga drivers, walang porsyento, walang down payment. Parang lang magbayad sila araw-araw. Walang, walang porsyento. Pa-, parang, at maglalagay din ako ng solar parking charging station sa lahat ng lugar. Para mas mura kaysa power supplier na nandito. So, ganun po ginagawa namin. Bago ako tumakbong senador, napilitan na lang ako tumakbong senador nung umikot ako dahil nabalitaan ni, ni President Duterte, in-endorse ako na para, para senador. Nagpasalamat ako, pero independent ako ako dahil pareho kong kaibigan eh. Tinutulungan kong pareho. So, maipit ako. So, independent, L L, lakas loob. <laughs> Yung partido ko, L L. So, ngayon, tumutulong ako. Kaya ako nandito, sinabi ko sa mga mayors na yung programa ko, lalong-lalo na yung card. Importante yung card. Ah, ang bangko nagsasara alas tres. Kumisa may alas kwatro, pero kalap karamihan alas tres. Itong ibibigay namin with the mayors, twenty-four hours, hindi na sila pupunta pa sa bangko. But by December, seventy-seven percent ang taong bayan, ang taong Pilipino, walang bank account. ninety-one percent walang credit card. Ngayon, bibigyan namin lahat. Hindi na sila kailangan pumunta pa sa bangko. Kasi kung pumunta sila sa bangko, madedenay lang. Maraming mga requirement. Deny sila. Kaya nasa na pera, hawak-hawak ang tao.
Hindi nakatago sa bangko, wala mo na ipon. Dahil kung minsan, madali-dali sa kasino, sabong, nawawala agad. So, mas maganda ekonomiya natin kung nasa bangko lahat. Kaya yung mga walang bank account, by next month, bibigyan namin lahat po, no exception, lahat, lahat. Magkakaroon kayo lahat ng mga bank account. Simple lang. Ang telepono ko. Ito ang telepono, magkakaroon ng uh, sa App, eh, Apple Store. Sa App. Ito nakalagay dito, B-Bank. B-Bank. Pindutin nyo yan, self-registration. Sulat nyo ng pangalan nyo, address nyo, lahat. Picturean nyo sarili nyo, may bank account na kayo. Ganun lang kadali. Kung pumunta kayo sa bangko, madadala kayo eh. So, kami na magbigay lahat para magkaroon kayo ng bank account. By December, para masubukan natin, kaya ginawa ko nila, papapreview ako para masubukan natin.